Ang mga sira at depektibong parte ng sasakyan ay dapat agad na pinapalitan at ipinapaayos dahil bukod sa banta ito sa kaligtasan ng nagmamaneho at mga motoristang kasabay nito, dagdag gastos at abala rin ito sa motorista dahil mayroon itong angkop na kaparusahan. Kung ano ito, pakinggan natin ang report ni Rose Babiera.
Ang pagmamaneho ng motorsiklo o sasakyan na may sira o depektibong parte ay mahigpit na ipinagbabawal ng Land Transportation Office. Ito kasi ay banta sa kaligtasan ng driver at mga motorista na kasabayan nito sa daan. Ayon sa L T O, ang pag-ooperate ng sasakyan na defective, improper, na gumagamit ng illegal na accessories, devices, equipment at parts ay kabilang sa listahan ng grave violation. Kaya paalala ng kinauukulan, siguruhing maayos at functional ang lahat ng parte ng sasakyan bago ito paandarin. Ilan lamang sa mga parteng sakop nito ay ang busina, blinkers, brake, mga early warning device, windshield, wiper, mga salamin at ang mga sumusunod. Ang sinumang mahuling lumabag dito ay maaaring pagbayarin ng limang libong piso. At bukod sa multa, maaari ring i-impound ang sasakyan at hindi ito pahintulutang tubusin hanggat hindi pa napapalitan at nai-install ang kapalit na parte nito. Kung mayroon pa kayong nahuling ipinagbabawal na akto o kaya naman ay mayroon kayong reklamo, itag nyo kami sa D Z R H. Hoy! Bawal yan!